Magandang hapon guys. Uh, dito tayo ngayon sa aking mga alaga. Ayan oh. Nag-aantay. Papakainin natin sila. Ayan oh. Ayan. So, sa ngayon, hahaluin natin. Imimix natin yung kanilang pagkain. Ito, panoorin nyo kung paano ko sila ihalo. Ito yung sapal. Sapal ng niyog. Guys, para konti lang bawas gastos. Ayan. Kailangan kasi natin ng isang kilong sapal ng niyog. Tapos, ito guys, gulay. Ito gulay. Ginayak na gulay. Ito gulay. Tapos ito, ito guys, darak. Halo po ito ng ano, ah, uh, ipa ng mais, saka pine cone. Uh, tawag darak. Ito ihalo natin para naman may konting sustansya. Eh wala tayo ngayon malunggay. Dapat may malunggay ito. So,